Um, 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 um,
Tarong pagtarong diya. Mm.
E, E, E.
Mm. Dah. Awa. Mhm. Ito tapod siyang be.
Ha?
Trapo. Pero iyabong dos tubig.
Mm.
Bebe.
Dos.
Na, basa na pod ni do.
Una sa Sharon?
Mm. Gina, pagkaon nagtiwas. Ay, nakasala man. Sige dayon, pagkuan na. You eat na. Oh. You eat na. Pastor. Laban og basurahan siya.
Ut na?
Mao ba na naman.
Kaon na!
Balag nagkayamukat kay basta kay balag bulingit. Ngina.
Ay, na.
Gina, pagkaon na di pagdali. Enough na? Dili na? Hoy. Dili na? Hmm?
Sila na ko mama. Oh, ah.
Di na na. Atik-atik agoy kambugiro.
Tama ka?
Hmm, garaon jud kayo oh, garaon jud kayo ba? Hmm. Sige na pagdali. Kay magkuan si mama kay manglimpyo ko sa lamisa. Mahayang lagi ka. Ay, kabastos oh, nang nang mintid og kuan oh. Nagkaon.
Gamit og kutsara ha.
Mm-mm.
Atik man kini siya. Uy, di naman siya busog.
Yum, yum.
Enough na. Water! Water!
Pag-drink og water. No. Pag-drink ta, inom.
Mm. Inom tubig. Wala na ulo, wala na ulo.
Okay.